Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa nangyayaring iyon, imbis na panghinaan ng loob ang bata, mas nagagalit pa ito ngayon na umabot na sa puntong namumula na ang isang mata nitong si Bono. Patuloy din sa pagliliwanag ang suot nitong kwintas. May tumutulo na din na mga luha galing sa mga mata ng bata. Dahil iyon sa kanyang sobrang naramdaman na puot at galit doon sa matanda. Muling umaatake itong si Tata Asupre. Gamit pa rin ang karunungan nitong gamitin ang kabilisan ng hangin. Agad na dinaluhong na nito ang batang si Bono. Nais ng matanda na hulihin na ang bata para tuluyang madala sa kanilang pinuno na si Sator. Ngunit kailangan muna niyang saktan ng mabuti ang bata para manghihina ang tangan nitong lakas. Agad na nagpakawala ng mga sapak ang matanda nang makalapit na ito doon sa kinaroroonan ng batang si Bono. Tumama ang una at ikalawang sapak na ginawa nitong si Tata Asupre doon sa bata. Ngunit gulat na gulat ang matanda nang hindi man lamang natinag itong si Bono na parang hindi man lamang nasaktan. At pagkatapos, nakita ng matanda ang nagbabagang mga mata nitong si Bono na nakapagbigay sa kanya ng kilabot na hindi niya maintindihan. Hindi niya maintindihan kung bakit sobrang nakakatakot ang mga titig na iyon ng batang paslit sa kanya. Kaya mabilis nang kumilos itong si Tata Asupre. Gamit pa rin ang kakayahan sa hangin, agad itong umatras para pansamantalang lumayo na muna doon sa bata.
Ngunit biglang sumulpot ito ngayon sa kanyang harapan at agad na nagpakawala ng mga suntok itong si Bono. At sa bilis ng kilos na iyon ng bata, hindi na nagawa pa nitong si Tata Asupre na mailagan ang mga sapak na iyon. Sunod-sunod ang sapak na tumama sa katawan at mukha ng matanda na nagiging dahilan para agaran itong tumilapon at tumama pa ang katawan ng matanda doon sa puno ng kahoy. Sa pagtalsik nitong si Tata Asupre, kasabay na tumalsik ang mga dugo at pati ngipin ng matanda. Nagsitalsika na din. May mga tumutulong dugo galing sa kanyang ilong, bibig at tainga. Basag din ang panga at ilong ng matanda na naging dahilan para pagbagsak nito sa lupa, agaran na itong nawalan ng malay. Pagkatapos doon, walang anumang naglalakad na lamang itong si Bono papalabas doon sa makakapal na kakahuyan. Samantalang tuluyan na din na napatumba nitong si Nonoy ang kanyang kalaban na si Albion. Isang pagpitik gamit ang daliri ng bata, agad na nawala ng malay ang kanyang kalaban na isang engkanto. Marami din na mga sugat sa katawan ng kanyang kalaban. At kahit na kalaban nila ito, sumusunod pa rin ang grupo nila ni Nonoy sa batas ng paligsahan. Ayaw nilang pumatay kahit na ubod pa ng kasamaan ang kanilang nakakalaban ngayon. Binigyan pa rin ito ni Nonoy ng pangunahing lunas ang kanyang nakakalaban para hindi lumala ang pinsala nitong natamo sa katawan. Samantalang itong si Tata Ingo, agad itong napamurang muli nang hindi niya maramdaman ang mga puwersa nila ni Tata Asupre at Albion. Natitiyak niyang nayari na ang dalawa nilang kasama. Umatras agad itong si Tatang Ingo sakay ng nakalutang na kawayan. Agad itong umuusad papunta doon sa kinaroroonan nila ni El Chapo at Sator. Agad kasi na gumawa ng paraan itong si Sator na makalayo sa batang si Butchok. Sunod-sunod na kasing tinamaan itong si Sator, kaya nang makita iyon nitong si El Chapo, agad itong gumawa ng mga usal at dumaan sa ilalim ng lupa. Pagkatapos, mabilis na binitbit itong si Sator palayo. Agad din na naglatag ng malakas na harang itong si El Chapo at mga linlang para pansamantalang makapagtago muna doon sa likod ng mga kakahuyan. Ngunit mabilis na kumilos din itong si Butchok. Plano na ng bata na tapusin na ang mga ito. At nang makabalik na ang kanilang grupo doon sa tabi ng puno ng baliti, agad na lumapit itong si Butchok doon sa kanyang mga kasamahan. Wika agad nitong si Butchok.
Kimba, wala bang nasaktan sa inyo ng malubha? Sagot naman itong si Kimba habang inalalayan ang kanyang kapatid na may tama sa paa. Wala naman, Butchok. Tanging si Arid lamang ang may tama sa kanyang paa. Nagpalingon-lingon agad itong si Butchok sa buong paligid at hinahanap niya ang kanyang kapatid na si Buno na sa mga pagkakataon na iyon nawala na sa kanilang kinaroroonan. Nakita niya si Nonoy na naglalakad na din papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ngunit hindi niya talaga makita at mahanap itong si Buno. Wika nitong si Butchok. Nasaan na si Buno? Dumito muna kayo. Buddy, sundan mo ang grupo ng lihim na kilusan. Batid kong nagtatago pa lamang ang mga ito sa paligid. Kailangan ko munang hanapin si Buno. Ngunit bago makakilos itong si Butchok, nakita niya itong si Buno na nagtatakbo na galing doon sa loob ng makakapal na kakahuyan at papunta na ang bata sa kanila. Sina Kimba at Arid na kinakabahan na sana, napapangiti na lamang ang magkakapatid. Nang muling magkakasama-sama na ang mga ito, agad na muling wika nitong si Butchok na kailangan na nilang hanapin ang mga natitirang membro ng lihim na kilusan. Agad naman na nag-uusal ng mga orasyon itong si Toto habang mabilis na nililibot na ng mga ito ang buong paligid ng kakahuyan. Ngunit kasabay naman doon, biglang naramdaman ng mga bata na parang umiinog ang buong paligid ng kanilang kinatatayuan. At sa isang iglap, tulad ng kanilang naramdaman nang papunta sila sa mundong ito, ganon na naman ang kanilang nararamdaman ngayon. Kaya agad na nabatid nila ni Butchok na mukhang pabalik na sila doon sa puno ng baliti. Ngunit katanungan ngayon sa kanilang isipan kung nasaan na ang mga nakakalaban nilang lihim na kilusan. Dahil pabalik na sila doon sa puno ng baliti, maaaring nakaalis na din ang mga iyon at nakabalik na. Samantalang sa kabilang banda naman, nagawa agad ng grupo ng kilusan na makabalik doon sa gilid ng puno ng baliti gamit ang kanilang mga kakayahan sa orasyon. Mabilis naman na sinundan ang mga ito ng tatlong mga matatanda na sina Tatay Dadoy, Papa Goryo at Tatay Abito. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nang tuluyan ng makabalik doon sa gilid ng punong baliti ang tatlong natitirang membro ng grupong kilusan, agad na inaabisuhan ng mga ito ang kanilang mga kasabwat na grupong espiya na kailangan na nilang gawin ang kanilang pangalawang plano.
Dahil hindi umubra ang kanilang unang plano, kinakailangan na nilang gawin ang pangalawang plano. Agad na pumalibot ang grupong espiya doon sa mismong puno ng baliti habang sabay na nag-uusal ng mga orasyon. Samantalang sina Sator, Tata Inggo at El Chapo, may mga itinarak ang mga ito na mga matatalas na mga punyal sa palibot ng puno ng baliti, sabay din sa mga pag-usal ng mga orasyon. Matapos na magawa nila ang mga bagay na iyon, agad na inatake na ng mga ito ang mga engkantong timawa na tagabantay doon sa mismong puno ng baliti. Kaya naalarma na ang apat na mga matatandang albularyo sa ginawa ng mga kalaban nila. Wika din agad nitong si Tatay Dadoy. Hindi ko inaasahan ang kanilang gagawin. Mukhang gusto ng mga ito na maggamit ang punong baliti na nagsisilbing tulay doon sa kabilang mga mundo. Kapag nagagawa nilang mabuksan ang tulay ng tuluyan, maaaring magsilabasan na ang iba't ibang mga mandirigma galing sa iba't ibang mundo, pati na ang mga mandirigmang dyablo. At pag nagkataon, malalagay tayo sa alanganin. Ilang sandali lamang nang sumulpot na doon ang mga bata, agad na kinausap na ang mga ito ni Tatay Dadoy. Mga bata, sumama kayo sa akin ngayon din. Kailangan na natin na tapusin ang mga kampo ng demonyo na iyan. Dodong Botchok, kailangan natin na pumasok sa tulay ng hangganan sa mundo ng mga tao. Kasalukuyang inaatake ng ating mga kalaban ang mga engkantong timawa na nagbabantay sa lagusan. Hindi man maintindihan ang mga iyon nila ni Butchok, ngunit agad naman na sumang-ayon ang mga ito sa kahilingan nitong si Tatay Dadoy. Samantalang sina Tatay Abito at Tatay Damaso, binilinan ang mga iyon na bantayan ang buong paligid at hanapin din ang grupo nila ni Macro para magkakasama na ang mga ito. Pagkatapos, mabilis na nag-uusal sina Tatay Dadoy at Papa Goryo para mawasak ang malakas na harang na ginawa ng mga grupong kilusan at espiya. Samantalang sina Tatay Abito naman at Tatay Damaso, agad na kumilos na din ang mga ito. Ngunit bago pa sila makalayo doon sa puno ng baliti, agad nang lumapit sa kanila ang grupo nila ni Macro na sa mga pagkakataon na iyon, nasa paligid na pala ng puno ng baliti at nagmamatyag lamang. Agad na tanong nitong si Macro na naguguluhan na din sa kanilang mga nasaksihan doon sa puno ng baliti.
Ano ang ibig sabihin sa mga nangyayaring ito, Tatay Abito, Tatay Damaso? Ano ang mga nangyayari doon sa grupo ng kilusan at doon sa grupo ng mga bata? Bakit biglang naglalaho na lamang ang mga ito at biglang sumusulpot na lamang? Agad naman na ipinaliwanag nila ni Tatay Abito ang lahat ng mga kaganapan. Ngunit kakatapos pa lamang ng mga pagpapaliwanag nitong si Tatay Abito doon sa grupo nila ni Macro, agad nilang naramdaman ang mga presensya ng kampon ng kadiliman sa paligid. Kaya agad na hinala nila ni Tatay Abito na umaligid na sa kanila ngayon ang mga kampon ng kadiliman. Kaya agad na wika nitong si Macro kay Tatay Abito. Tatay Abito, mukhang bukod sa dalawang grupong iyan, maaaring nasa paligid na rin ang kanilang mga alagad at mga kampon. Nakakalaban namin kanina ang aswang na saltik at batid namin na may kasamahan pa ang mga ito na nandirito sa kalubluuban ng kagubatan ng sinawahan. Ang sagot naman nitong si Tatay Abito. Tama ang sinabi mo, Macro. Habang tinutugis ngayon ng grupo nila ni Dadoy kasama ang mga bata, ang grupo ng espiya at lihim na kilusan doon sa lagusan ng magkabilang mundo, kinakailangan na harapin natin ang mga aswang na nasa paligid. Sa kabilang banda, ang tatlong mga natitirang membro ng espiya na nasa palibot ng puno ng balite patuloy na gumagawa ng mga usal na harang at binabantayan na din ang buong paligid. Hindi na nakayanan ng mga ito ang ginawa nila ni Tatay Dadoy at Papa Goryo na mga usal na pangwasak. Tuluyan na nakapasok ang grupo nila ni Tatay Dadoy kasama ang mga bata doon sa lagusan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, napunta na naman ang mga bata doon sa ibang lugar. Madilim ang buong lugar at tanging mga liwanag lamang galing sa mga alitaptap sa paligid ang nagbigay ng kaunting sinag sa kanilang dinadaanan. Wikang muli nitong si Tatay Dadoy. Dodong Bochok, mag-iingat kayo sa lugar na ito dahil nandito ang mga nilalang na gustong makapasok sa ating mundo at gumagala lamang ang mga ito sa paligid habang hinihintay na mabuksan ang lagusan na tulay sa kabilang mundo papunta sa mundo ng mga tao. Kailangan din na mahanap natin agad ang kinaroroonan ng grupo ng espiya at ng grupo ng lihim na kilusan. Sinusubukan na ng mga ito ngayon na buksan ang lagusan para tuluyan ng makapasok sa mundo ng mga tao ang mga mandirigmang dyablo at iba pang mga nilalang.
Ngayon, nagiging malinaw na ang lahat para kina Butchok. Ninanais ngayon ng grupo ng lihim na kilusan at grupo ng espiya na mabuksan ang lagusan para makapasok ang mga mandirigmang dyablo sa mundo ng mga tao para tuluyan na nilang masakop ang buong lugar ng sinawahan. Samantalang itong si Papa Goryo naman, nagpaiwan ito doon sa tabi ng punong balite at agad na inatake nito ang tatlong mga natitirang membro ng espiya na nandoon sa palibot ng puno ng balite na nakabantay. Makalipas naman ang ilang mga sandali, natagpuan na ng grupo nila ni Tatay Dadoy ang kinaroroonan ng pinagsamang puwersa ng mga espiya at lihim na kilusan. Kasalukuyan na abala ang mga ito sa paggawa ng mga ritual doon sa gilid ng isang malaking batuhan. Anim ang lahat ng mga ito. Tatlo galing sa grupo ng espiya at ang tatlong mga natitirang membro ng lihim na kilusan na sina Tata Ingo, El Chapo at ang kanilang pinuno na si Sator. Ngunit bukod sa kanila, nakapalibot din sa kanilang kinaroroonan ang iba't ibang uri ng mga nilalang, mga engkanto, dyablo, ligaw na espiritu at pati mga lamang lupa. Marami ang bilang ng mga ito na parang tumutulong na din sa pagbabantay sa ginagawang ritual ng mga kampo ng kadiliman. Agad na wika nitong si Tatay Dadoy doon sa mga bata. Dodong Botchok, ang gagawin natin ngayon, atakihin natin ang mga iyan at nang mapigilan natin agad ang kanilang mga ginagawa. Kailangan ko ngayon ang tulong ninyo. Alam kong kayang-kaya ninyo ang mga nilalang na iyan. Hindi maaaring makakatawid ang mga nilalang na ito doon sa ating mundo. Sagot naman itong si Butchok kay Tatay Dadoy. Kami na po ang bahala, Tatay Dadoy. At maraming salamat sa muli sa pagtitiwala ninyo. Pipigilan natin ang lahat ng mga ito. Napapangiti na lamang ang matanda sa kanyang narinig at pagkatapos agad na itong tumakbo papunta doon sa batuhan. Bitbit ng matanda ngayon ang kanyang sinturon. Habang tumatakbo ang matanda, papasalakay na doon sa grupo ng kanilang mga kalaban. Panay na din ang ginagawa nitong mga usal. Sumunod na din agad sina Butchok at wika nitong si Butchok kay Arid at Kimba. Kimba, Arid, humanap na kayo ng magandang pwesto para makapagtago at makasinta ng maayos. Buddy, atakihin na natin agad ang anim na iyan. At ikaw, Puno, huwag kang humiwalay sa amin. Sumunod ka sa amin ni Kuya Nunoy mo.
Tahimik lamang itong si Bono sa mga pagkakataon na iyon. Nakakuyom na ang mga kamao ng bata at makalipas lamang ang ilang mga segundo, sobrang nagulat na lamang ang mga nilalang nang makita nila ang grupo ni Tatay Dadoy. Nang matapos na ni Tatay Dadoy ang kanyang mga ginagawang mga usal, agad na umigpaw na ang matanda at pagbagsak nito doon sa batuhan, agad na inihampas nito ng tatlong bisis ang hawak na sinturon sabay din ng mga pagbabanggit ng tatlong mga banyagang salita. Matapos na gawin iyon ni Tatay Dadoy, agad na gumalaw ang kanilang kinaroroonan at lahat ng mga nilalang na malapit sa kinaroroonan ng matanda, agad na nabuwal ang mga ito sa lupa. Nangingisay ang mga ito, bumubula ang mga bibig hanggang sa tuluyang hindi na gumagalaw. Sobrang nawindang ang lahat ng mga nilalang sa biglang ginawang pag-atake nila doon. Agad na nagpakawala na din ng mga pagbira itong si Butchok gamit ang kanyang armas na tirador doon sa anim na nandoon sa sulok ng batuhan. Napahinto ang mga ito sa kanilang mga ginagawang mga ritual. Agad na humanda ang mga ito sa isang matinding bakbakan. Napapasigaw na din itong si Sator dahil sa galit at agad na nag-usal ng mga orasyon. Habang itong si Tata Inggo, gamit ang kanyang mga kawayan, agad na umuusad ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni Butchok at pagkatapos nagpakawala ng mga pagbira gamit ang mga matutulis na mga kawayan. Ngunit kasabay sa ginawa ng matanda, mabilis naman na nagpakawala ng mga pagbaril at pagpana sina Kimba at Arid na sa mga pagkakataon na iyon, mariin nang nakatago sa likod ng mga batuhan. Sa mga kaganapan na iyon, dahil sa lawak ng lugar, wala nang mapagtataguan pa itong si Tata Inggo. Kahit na pilit itong umiwas sa mga ginagawang pagbira nila ni Kimba at Arid, tinamaan pa rin ang matanda. Sapul ito sa kanyang katawan na naging dahilan para tumimbuwang ito at bumalandra doon sa mga batuhan. Tinamaan sa may paa itong si Tata Inggo gamit ang palaso nitong si Arid at sa dibdib naman ang mga tama ng bala galing sa baril nitong si Kimba. Doon kasi sa lugar na kinaroroonan ng mga ito, limitado ang kanilang paggamit ng kanilang mga kakayahan dahil sa lakas ng mga puwersang nakapaloob sa lugar na iyon. Ang ginawa nga kanina ni Tatay Dadoy na mga orasyon na pangkitil, kung sa labas lamang iyon ng lugar na ito, maaaring mas marami pa sana ang mga napatay ng matanda. Hindi kasi nagagamit din nitong si Tatang Inggo ang lahat ng kanyang mga kakayahan.
Ni hindi niya kayang mapalabas ang kanyang mga kawayan para sana sanggain ang mga bala galing sa baril ni Kimba at galing sa pana nitong si Arid. Kaya tuluyan itong tinamaan. Ang ibang mga nilalang doon sa lagusan na iyon, agad naman na nag-uunahan sa pag-atake doon sa kinaroroonan nila ni Kimba at Arid. Kaya naging abala na ang magkakapatid sa pag-asinta sa mga papaataking nilalang. Samantalang itong si Butchok, sinalubong na nito agad ngayon itong si Sator. Doon sa lugar na iyon, hindi magagamit ni Butchok ang kanyang mga pintuan na portal. Kaya nakapagdesisyon ang bata na labanan niya ang pinuno ng mga kampo ng Diablo gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab. Samantalang ang tatlong miyembro ng mga espiya, kasama itong si El Chapo, agad na hinarap nila sina Nunoy, Buno, Tuto at Tatay Dadoy. Tulad ng kakayahan nitong si El Chapo, agad itong nagpatalon-talon doon sa mga batuhan at agad na nagpakawala ng mga pagbira gamit ang kanyang mga punyal. Agad na ibinato ang mga ito doon sa grupo nila ni Tatay Dadoy. Maagap naman na umilag at gumulong ang mga ito para makapagtago doon sa likod ng mga batuhan. At agad na wika nitong si Nonoy, "Tatay Dadoy, ako na ang bahala sa isang iyan." Tumango lamang ang matanda at agad na utos nito kay Toto na alalayan itong si Nonoy dahil bukod sa grupo ng lihim na kilusan at sa espiya, marami pa ring mga nilalang ang nasa paligid at papaatake na din ang mga ito sa kanila. Mabilis nang umigpaw doon sa batuhan itong si Nonoy para itong pusa na mabilis na nagpalipat-lipat sa mga batuhan papunta doon sa kinaroroonan nitong si El Chapo. Habang itong si Toto, agad na din itong tumalon sa mga batuhan para harangin ang mga nilalang na balak na atakihin itong si Nonoy. Habang si Tatay Dadoy, nakatitig ito ngayon kay Buno. Kailangan niyang magtiwala sa maliit na paslit na ito. Nakita na niya kanina kung gaano ito kabangis. Kaya alam din ng matanda na kaya ng batang ito na makipaglaban sa mga nilalang na nasa paligid. Agad na wika ng matanda doon sa bata. "Dodong Bono, alam kong kaya mo labanan ang mga nilalang na nasa paligid. Kaya tulungan mo ang dalawang nandoon sa batuhan. Napakarami ang mga nilalang doon at kailangan nila ang ating tulong." Ang itinuro nitong si Tatay Dadoy ay ang kinaroroonan nila ni Kimba at Arid na napapalibutan na ng maraming mga nilalang na mga engkanto at mga lamang lupa.